Si Jollibee kay murag kasudlonon man jud kaayo ni siya. Unya sa diha pagsulod niya kay di man siya kaigo oy, kay dako man kaayo. <laughs> Dako jud kaayo si Jollibee, pati ulo pa lang gani na di jud siya kasulod mo na nagliso si Jollibee sulod sa mo sakyanan. O sa diha ako yun siya pasulod, di man yun siya kasulod kay di man yun siya madasok. <laughs> Mao nang wala lang pud niya gipugos niya ang sarili no, kay pwede gyud niya dako ang buyuga siya oy. O karon kay nang hulbot naman nag cellphone noon sa akong manghod, mao na natripan na pud niya cellphone sa akong manghod. Og sa diha nga kita siya kwarta na day 500 man na wow ng Jollibee, pero di niya ma-open ang case kay dako po kay siya kamot. O karon kay nakita na siya 500, diya na daw na ibulsa, iyahan na daw. O wala na daw kwarta ang manghod, iyahan na ng kwarta ha. Kay para ikaon daw niya dito sa Jollibee. Ingana din nakasipat si Jollibee no. Kulit juga kayo si Jollibee oy. Ug sa diha nilili na siya kay naa na din niabot ang moang order. O karon kay nihatag naman jud ni si ma'am sa mong order mo nang muyahan na pong ibalik ang cellphone. O karon naa na jud ang mong order kay ganina ra gyud pud mi gipanggutom, pero salamat ni kay Jollibee no, kay gi-entertain mi niya way gapaabot. O karon magbabay na din mi Jollibee no, kay malakaw na dai mi kay malate na mi sa venue. Salamat kay sa pag-entertain sa mga Jollibee, nalingaw jud mi nimong dapita o lagi busog jud ka basta naa ka sa Jollibee. So samtang gapaalam dai mi no, kay wa pa day gihapon ni nahuman ang kakulitan ni Jollibee oy, naa pa din ni siya pa drama-drama, tanawa para gud na oh. Uy, Ginoo ko nimo Jollibee, dagan kay kag natun-an ay. <laughs> Bye-bye, Jollibee.